Good morning, good morning mga idol. Ayan, naggagawa ng graham si, ano, si Concon. <clears throat> Ganun pala paggawa ng graham. Lalagay mo ng sauce, tapos lagay mo yung biscuit, tapos sauce ulit.
Dagdagan, may sauce na yan. Huwag na malanggi yan eh. Huwag mo isama mo na yung malaman-laman masyado. Nahalo mo na to. Hmm. Hmm. Halo na yung sa dressing.
And tapos, lalagyan mo yan ng mangga.
Lalagyan ko mangga, ma.
Hmm.
Hmm.
Hindi.
Ha?
Okay na yan. Sa taas ang mangga. May mangga na nga yan yung sauce eh.
Ah, sa taas ng mangga? Ah, okay.
May halo na nga yung mangga ng sauce. Sa taas na yan mamaya itatoppings.
Ayan, naghugas naman po ng kamay si Concon, kaya okay lang yan. <laughs>
Kagagaling lang ng banyo.
Galing niya ng banyo, naghugas. So, ito yung, ito yung toppings na ilalagay mamaya. Ayan. Ayan, binuhusan uli ng uh, krema na may mangga. At naglatag uli ng biscuit.
Ah. Ano nga ito pa?
Punuin ko po.
Pang ilang layer na yan? Pangatlo na.
Pang-apat.
Pang-apat na layer na.
Hindi naman yan para sa bisita yun.
Ayan, pang-apat na layer. At binuhusan uli ng sauce, ng cream na may mangga.
Ang tamang buhos lang yan.
At ngayon ay nasa panglimang layer na po tayo. Ayan, magaling magkamada si Concon talaga.
Bawang pala.
Pangilan na yan, Con? Pang, ah, pang-anim na. At binuhusan na naman ang sauce na may mangga.
Matirang
Ayan, pitong layer na. Pang pitong layer. At binuhusan uli para sa pangwalong layer.